Nagbabala ngayon ang Department of Health hinggil sa paggamit ng antibiotics kasunod ng pagtaas ng kaso ng influenza-like illness at ang naitalang apat na kaso ng walking pneumonia sa bansa. Sa exclusive interview ng R M N Manila, pinaghihinay-hinay ni Department of Health Undersecretary Eric Tayag ang publiko maging ang mga doktor sa pagreseta sa paggamit ng antibiotics, lalo na ang mga hindi pa nakakasiguro na tinamaan ng walking pneumonia. Nangangamba kasi si Tayag na ma-overdose ang pasyente sa antibiotics, lalo na't hindi pa nila madetect ang drug resistance ng walking pneumonia sa katawan ng pasyente.
Yung mga kababayan natin ay inom ng inom ng antibiotic, katakot o kaya naman eh, konting ubo lang, umiinom na ng antibiotic. Eh baka wala tayong kamalay-malay, mataas na yung drug resistance. Ang ginawa nga namin, pina-check ni Secretary Ted Herbosa yung drug resistance niya. Wala namang maibigay yung R I T M kasi wala naman nagpapadala ng sample. Kaya wala tayong datos kung talagang drug resistance yan. Sa mga susunod na araw, kung dadami yung makukonfirm natin, malalaman natin kung may drug resistance. Kaya hinay-hinay lang sa paggamit ng antibiotics.
Bagamat nagagamot ang walking pneumonia, pinapayo pa rin ng Department of Health, Department of Health sa publiko na panatilihin ang malusog na pangangatawan. Samantala, inaasahan naman ni OCTA Research Fellow Guido David ang pagtaas ng kaso ng influenza-like illness at COVID nineteen tuwing panahon ng Kapaskuhan dahil sa pagbabago ng klima sa bansa. Kaya payo ni David sa publiko, sanayin ang sarili na muling gawin ang mga health protocols tulad ng pagsusuot ng face mask at umiwas hanggat maaari sa mga matataong lugar.
Best defense pa rin is uh, healthy body and nagsusot ng face mask. So mm. ako ngayon, pag nagpupunta ako sa public places, sa mga crowded places, nagsusot ako ng mask. Mm-hmm. Kasi kahit naman anong sakit niya na aerial, na airborne, whether it's COVID or flu mm-hmm. or pneumonia, um, natatransmit siya na aerial, pero nakakatulong yung pagsuot ng face mask. Mm-hmm. And it's also helpful na malusog yung katawan natin. So we take vitamins, uh, huwag tayo masyadong magpuyat, magpa- mapagod, let's keep, keep ourselves healthy.
Yan po ang mga tinig ni D O H Undersecretary Eric Tayag at OCTA Research Fellow Guido David sa interview ng R M N Manila.
R M N.